Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pinakahuling nilabas na injury update kay Joel Embiid. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang out nga na po ng tatlong player, ang Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops, napaka-impressive ng ipinapakitang performance ng ating reigning M V P na si Joel Embiid, ay hindi rin naman nga po maganda ang kalagayan ng pangangatawan nito. Sa katunayan, ilang araw lamang nga po nakakalipas mula na magtamo siya ng malalang injury sa kanyang tuhod, ay inanunsyo na nga po ni Adrian Wojnarowski ng E S P N na tuloy na nga po itong out sa M V P race, since sa ilalim nga na po ito sa isang operasyon sa mga susunod na araw na siyang magiging dahilan para mawala siya na matagal sa kanilang kupunan. At bagamat man nga po hindi pa siya official na out for the season at maaari pa siya makabalik, ay hindi rin naman nga po niya maaabot ang sixty-five games na requirement ng liga bago niya makuha ang kanyang back-to-back M V P. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Meron pa nga pong malaking chance na ngayon si Joel Embiid na makapaglaro pang muli sa Philadelphia seventy-sixers ngayong season at posible nga po itong mangyari sa pagpasok ng playoffs. Kaya ang kailangan lamang nga pong gawin ng Philadelphia seventy-sixers ay manatili sa itaas ng standings ng Eastern Conference upang sa ganon ay mabigyan pa nga po ng pagkakataon si Embiid na makapag-compete sa playoffs at makapasok sa N B A Finals. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang out nga na po ng tatlong player, ang Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na maipanalo ng Lakers ang kanilang huling game laban sa New York Knicks, ay dediretso na nga po sila sa kanilang huling road game bukas ng umaga laban sa koponan ng Charlotte Hornets na merong kasalukuyang seven game losing streak at medyo pagod pa nga po ang kanilang mga players since kakagaling pala nga po sila sa pagkatalo ngayong araw laban sa Indiana Pacers sa score na one fifteen to ninety-nine. Kaya mukhang limado na nga po talaga agad dito ang Los Angeles Lakers sa kanilang magiging bakbakan bukas ng umaga na kailangan na nga pong samantalahin ng kanilang team upang tuloy na nga po sila makaangat sa standings ng Western Conference. Pero syempre hindi rin naman nga po dapat magpakampante ngayon ng Lakers, gayong base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, nakalista na nga po bilang questionable sa kanilang game bukas ang kanilang dalawang superstar na sina Anthony Davis at LeBron James, habang out naman nga po dito sina Jared Vanderbilt, Cam Reddish at maging si Gabe Vincent na pare-parehong may tinatamong injury.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.